Alright, good morning, no. So time check, 4:30 AM. Nata karon diri sa Toledo Port, as you can see. So mo na akong sakyan karon, light ferry. So sa wala lang, flex na nako sa katong gusto nga mo ari diri manukad sa Toledo to San Carlos, no. Sa katong magdalag motor. So mo ni ang mahitabo day ani, guys, inigabot niyo diri sa port, una-una, xerox ninyo ang ORCR ninyo. Dayon, ikaduha, adto mo sa Coast Guard, magpatatakan ninyo ang inyong ORCR, and then ikahuman sa Coast Guard, adto mo sa bayad. Ang sa Coast Guard wala bayad ha. Then sa katong plite na is 820. Dala na sa usa ka driver og ang motor. Then human ninyo og bayad dito, adto mo sa terminal fee nila. 30 pesos ang bayad sa dato dito. Then human sa terminal fee, musud mo sa gate, adto dayon mo sa CPA. Bayad mo ga 45 pesos, no. Then human na na, wala na. Sulod na mo diri sa ilang loading area diri sa barko, no. So mao pa na sa karon ha ang atong travel, padulong tag Ilo-Ilo, no. So kita-kits sa next adventure na to sa atong travel kay thrilling kay ni kay first time na ko mahitabo nga mag land trip. <laughs> Alright, so good morning, no. So part 2 sa atong adventure diri sa kuan sa padulong ko ga Ilo-Ilo. Nag land trip ko, nag cutting trip. So gikan ko Toledo ganina sa atong part 1. So karon sa part 2 na to, naa ko sa San Carlos City. Padulong ko og Bacolod din. Wala lang, na-amaze lang ko diri sa mura siya pinakatumoy na gyud nga bukid diri, no. So mo gitawag na og Mayana Peak. So ni stop over sa ko diri kay tugnaw na kayo. Grabe gapag gapag gyud diri lugar ha, guys. Grabe kanindot. No, so doon no, ingon sila 2 hours kuno, maybe 3 hours ang biyahe pa doon dito Bacolod. So bot lang. Tanaw na nato. Grabe, halos kita na nimo tanan diri, guys, oh. Bukid. <laughs> Ah. Actually, dool-dool na daw ko sa Bacolod. Ambot og tinuod ba sa ka. <laughs> Kay parang 2 ka oras naman ko nagdagandagan diri gikan San Carlos. <laughs> Wala lang, nihunong ko diri kay wala lang, na-amaze lang ko sa ilang kabukiran. <laughs> Parang series nga kasabay na ko sa barko eh. Napsa na naman ko. Okay, continue ta. Aw na. Bacolod na tao. <laughs> Di na ako karon sa kuan guys, mga mananap na nako karon sa port sa Bacolod, no. So sakay na ko ga barko sa karon. <laughs> Unya gikan diri kaduha ko nagbayad ni pagsud ako sa ilang entrance, gibabayad ko murag 9 9 90 siguro to or 95, kalimot ko. And then pag abot diri sa barko, diri na sa dito ang bayad, wala na ko niadtog Coast Guard, wala na ko niadtog terminal fee. Ambot nga no, basta pag abot ako diri, gisugat ko sa manikitay, tikitan ko dito diha. Ano lagi pasulod ko. Di na diri na ko ni bayad para sa kuan niya, dala ko motor ug ako 350 akong bayad, no. So ato ta dunggo unya sa Dumangas, no. So dito na pod ang next adventure na to gikan sa Dumangas padung ko sa Cabatuan. Grabe travel na ko sa kuan eh, gikan sa Carlos padung sa diri Bacolod. Grabe porting layo ah. 2 hours kapin akong dagan sa motor, no, pero sulit man kayo kay daghan kay nindot nga agian ako dito sa mga bukid-bukid nga side sa kuan sa San Carlos padung diri sa Bacolod. Grabe nindot kayo. Nindot sa lang pier diri oh. Tawa. Kasi ngayon ang barko, ay hatag ko na. <laughs> Alright, see you, see you, see you. Ay, magsaba. Ang libang ko diri. <laughs> Ay, mga mananap ay. Dili, dito na mo dire guys. Dito na ko dire sa Iloilo. Nata karon dire sa Lambunao, no. So padulong mi dito sa Lemery, mga 2 hours pa daw. So wala lang, natrap lang mi dire kay abtan mi uwan. Unya pag trap na ko dire, galayon akong tiyan, nalibang ko. <laughs> Ay mananap ay. Kaya kumisis ito. Nasa atbang. Oh. Grabe kusuga uwan na dire gid. No? So dito sa day 1 ako dito, pag abot ako dito sa kuan sa bukid sa Maasin, wala lang signal mo nang wala kay ta ka-upload, no. So karon lang mi naka-upload kay mao to mi sa usa niya ka igsuon dito sa Lemery. So one man, awat ay mahems. Tuting ko suga sa uwan. Yan nalibang pa jud ko diri. <laughs> Awa na, D3 na nato diri ron sa Iloilo guys. So karon na nami diri karon sa kuan Barangay Abarido, Ajuy, Iloilo, no? So grabe, gitawag nila ga hilltop which is naa jud ka sa murag hill gyud nga part ba, di ba? So as you can see, grabe ang view, dagat ng kuan diri, pwede ra ka molayat diha siguro. <laughs> And then ang lugar guys, grabe ninduta diri. First time ever na ko niari diri pero kuan lang, medyo kuan lang among pag-abot diri kay sige mi kapagngan sa sakyanan, no? Siyempre ang artista magmotor mo na. <laughs> Pero ako nalibang diri ha. Dito ko nalibang ko diha. <laughs> <laughs> Oh. Wow. Grabe, what a nice view, di ba? So gikan dito sa Lemery, murag I think mga 1 hour plus ang travel mo padung diri. Mura ni siya ga nahimutang sa kuan sa northern part sa Iloilo. No, kuan Ajuy, Iloilo, no? So ang mga mananap dito nag-order pa sa mga foods. <laughs> Kaya as we abtan og lunch time diri, so we need to eat a foods. <laughs> Day 5 na, no. So mga mananap, nibalik mi diri sa kuan sa Maasin, sa lugar ni Dikdik, no. So namo ni baby ni Dikdik, oh. How cute, not like father. <laughs> So mga ni bata ni Dikdik, no. So nami diri karon kay namahaw ang mga pulubi. Oh, mana si Abi, oh, mga mananap. Oh, ilan mo yun ang mga mananap. Oh, wana. So naabot mi diri ron Sunday morning, no? So ambot na kani tato dun sa plano na to ani. So mo ni balay lang Abi, no? Lapad gid ah. Oh. Oh, na pa sa likod niyo. Oh, na sila tita dito. Oh, si kisa na amanghod ni Abi?
Ang muta.
Mariel, oh, si Mariel. Oh, pa. <laughs> So the plan is moadto ta mig City, Iloilo City kay nami meet up usa ka tiya niya Ganggang. So gauwan man ambot unsa kay resulta ni. Ah. Nang lubog ang mga mananap, no? So ambot lang ka unsay sunod ani nga atong video karon, no, kay wa pa mi kibaw kay giuwan pa mi diri sa Maasin, na? Maasin. <laughs>
Pero nalibang ko dire.
Og may na lang gani kay natay gamay knowledge sa pagpaanak, no, kay na emergency. <laughs> Wa man di mananabang ni diri sa bukid. Sus, saan man ni? Unsa naman na dek? Nang nah, may lagi ba taan nimo ko ano ni timan ning mga anak ahak na ni ron. Saan na may kuan dia? Ha?
Gawas na lang.
Ha?
Gawas na, gawas.
Oh, anak naman di ay. Og sa dihang naabtan mi ga alas 12, no? So wa mi kalakaw. We are being invited to eat lunch. And we're food against. <laughs> There. The house there invited us. Wow, my wife bringing lapok. My wife is bringing lapok. What you do that souvenir? <laughs> Now, this is the house, this is the mix. Okay, this is the house we're going to eat. Oh. Oh. My daughter's bringing souvenirs. <laughs> <laughs> They like souvenirs. <laughs> So this is it. This is the house of Rising Sun. <laughs> Agi sila dito sa sala, pero ang artista diretso kusina. Oh, diretso ko sa kusina. <laughs> Nag-abot og gyapon dire mga mananap. Oh, ha? Oh. Wow, oh, mao kini. Oh, Nay. Ah, diri kami manyaga. Ay, may cake. Alam pala nila birthday ko ngayon. <laughs> Happy birthday to me, happy birthday to me. Happy birthday to me. <laughs> Ha? Oh, i-greet mo naman ako, Nay. Greet mo naman ako, happy birthday.
Okay.
Ah, happy birthday. Oh. Wow. Di ito, sa ano side ni B? Side Side by side ano?
Mama. Side
Ah, utod-utod. Magutod.
Nanay ni Mama. Mama Ibet, kag ano? Nanay.
Ah, magutod.
Lula ko ba? Lula.
Ah, in short, Lola. Oh.
Lula. Yes,
Mula mo isa ta. Tay. Hope di ta ka libang diri. Og sa dihang niinit na gyud tao, no, as you can see, no. Porte na yung inita og nakagawas na gyud ang mga mananap dito sa Maasin. So karon padung ta sa City, Iloilo City, no, to meet up someone side sa akong wife. So ato mi dito and then samtang padung ta dito, gamay pasilip lang nato sa mga lugar diri sa Iloilo, no. So tara. So this is it, guys, no. So mao nila nga airport diri padung, oh. Oh. So from Cabatuan, mo dagan kag mga 2 kilometers kapin. So kani siya nahimutang ni siya kuan sa in between Cabatuan and Santa Barbara. Kani ato nga gitadlas diri karon is Santa Barbara ni siya padung taga Iloilo City. GT Town Center sa Pavia. Parking area Pakabatuan, Kaniwa, Lucena. So mo to dito.
<laughs> Finally naa na ta sa SM Ilo-ilo, no? Ah, namili na mga mananap oh. <laughs> Grabe di na tao diri guys eh. Just like naman sa ato pod sa Cebu City, no. So daghan karon lang na timing, daghan kayong tao kay murag naay okasyon something, graduation nata siguro, no. So hasta parking rere grabe ha. Kung kalisura puting layo as parking init di sanan. But thanks God, nasud gyud mi diri sa Bugnaw gyud, no. So ang among gipabot wala pa na kita namo kay nihapit-hapit ang mga mananap ay. Parang nay kwarta ba? <laughs> Kita na namo yung hinahanap namo ah. <laughs> Si Master Pugi ah. Si Don Gerboy. Oh, <laughs> di na siya nag-work diri sa Ocean Park. Ah. Ocean Park diri sa kuan sa SM Ilo-ilo, no. Sa South area sa may fountain. Oh, na fountain na dira ay. Fountain kagwapo. Oh. After ni, ambot lang ka unsay ganap pa niro, manguli or mag soroy diri kadali. So, atang-atang ta. That's it for today, no, mga mananap, no. So diri lang kutob atong video. Then next na to, na next tita Chera. Next na to upload ni is katong from Lakay, Bangued, then mo nga sa tamabot antod sa last part sa ato ang journey diri sa Ilo-ilo, no. Kaya medyo taas na jud tanan atong video. So, daghang salamat din na atangin ninyo ha ang part 1 ni atong video. Ate Chera, alright, mga artista.